So ayun no, sa mga oras na yan ay dumating na yung may-ari. At hiningian natin ng papel at ng kanyang lisensya, no? Dahil hindi nga ho maganda yung ginawa ng nagmaneho dahil una sa lahat wala silang helmet at buntis pa yung kasama niya na may kasama pang bata. So ayun na nga, no, ah, paalis na tayo at nagkukulitan muna ang ating mga tropa, no. Ang pupuntahan natin dyan ngayon ay doon sa District one, sa ah, District two sa Daang Hari, no? Doon muna tayo magche-check. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go! Magandang magandang gabi ulit sa ating lahat, no? Ayan. Ah, paalala lang po ulit sa lahat ng nagmamotor na tayo po ay palaging magsusuot ng helmet bago tayo sumakay ng motor. Ayan. Check natin ang mga brakes. Diba? Ayan po, dito itong area na to, marami ring aksidente, no? Kaya palaging mag-iingat. Dito maraming hindi nag-helmet. Ayan. Galing dito sa may bayanan. Sa kaliwa, bayanan, no? Kanang, kanan, Mambog <clears throat> area. Simula nung nagkamotor ako, di pa ako nakakaakyat dyan sa Skyway ng Molino. Yan. So, andito na ho tayo ngayon, no? Ah, Daang Hari. Yan, crossing ng Daang Hari. Dito ho tayo ngayon na pwesto. Yan, yan diretso S M Molino, kanan pa Imus. And ito naman ay Daang Hari pa Alabang, no? Yung diretso na yan, pa Alabang. At ito naman ay Pamolino. Molino Zapote. Yan. Yan, Daang Hari. Yan. Init. Ah, kaya pawisan ako doon sa helmet, mga kapatid. Si So ayun po, nandito po tayo ngayon sa may boundary ng Molino to three, sa may R F C or Molino Jollibee, no? Ayan po. Sa mga oras na yan, tayo ay lilipat naman sa Soldiers four, doon sa may kanto, no? Sa may Zapote Road. Kaya tara, samahan niyo ulit kami mga kaibigan. Biglang napatigil si Bossing. Wala siyang helmet. Ano kayong bibilhin na dyan? <laughs> Wala talaga bibilhin dyan, kuya. Bago to. Hari Manok Lechon. Hari Manok. Oh, Hari Manok. Ayan, dito tayo sa may tapat ng Soldiers four. Ayan po. Magandang gabi sa lahat. So, ayun, lipat ulit tayo, no? Sa may likod naman ng Nomo. Ayan po. Ayan, ito po ay yan, Villar Sipag, no? Palas Piñas. Ito naman ay pa Zapote. At ito naman ay ang likod ng Nomo, pa City Hall. Ito naman ang part na to ay ang pa S M Molino or pa Molino. Ayun lang. Sama ang kanyang mag-ina. Walang helmet, may bata. May baby pang kasama. Ano ba naman? Hmm, kontakin mo kuya mo. Papamplaka to. Kakuha lang. Sige, tawagin mo. Tawagin mo muna. Kakausapin natin yan. Delikado yun, ginawa mo. May kasama pa kayong baby.
Taga dyan lang po kami.
Kahit na wala ka lisensya kaya hindi mo alam na mali.
Eh,
Sir, kami makikiusap sa'yo. Ha? Kikita ka na lang namin. Huwag ka na makiusap sa amin. Gusto mo, import mo na lang. Diba? Wala lisensya, sakay kang bata, walang helmet, wala kang papel. Diba? Kaya huwag ka na makiusap. Kaya mo kami kikita ka na lang.
Doon yung last stop namin for today's video dahil um, hanggang twelve lang tayo ngayong araw. So yun, na uh, pagdesisyonan ng, ng tropa na mag-pull out na lang, no? At maaga pa kami bukas.